And ito yung ubas na ano, nagsasabihin mo lang na headless. And ito na siyang kalabasa.
Guys, ganito gawin nyo sa akin. Headless, tsaka sa kanya, headless and core blocks. Ganyanin nyo lang siya guys and magkakaroon na kayo ng...
Yup! Dapat kailangan may paganon siya guys, oh, diba? Kami ay kunyari na gano'n. Tara guys.
Wait lang. So guys, kuya lang ka.
Guys, nag-shortcut po ako guys.
Wait lang, dito ka. So guys, ang ito po ay Ubas Tower. So, pwede kayo dito maglaro.
Oh, yup.
So, yan guys. Ang hirap!
La, naipit ka!
<laughs> Wala ka dyan. Di bawal tayo mag-shortcut. Ay, hindi tayo mag-shortcut.
Sige. And hello guys, di na lang kami mag-shortcut.
Para mas maganda guys. Para mas mabilis.
Guys, may delikado lang po kasi. Ito, bawal mong tapakan yan. Dahil may mahuhulog. And bawal mong tapakan din ang violet, syempre. Kasi nga, dyan, ka, dyan ako nahulog yung last time nun eh.
Hmm, guys, doon siya nahulog.
Ah!
Kagahap kagahapon.
Natulog.
Ay, kagabi. Kagabi yata. Hindi kami nag-vlog kagabi.
Oo.
Kasi,
Pagkat sabi niya daw, bawal daw tapakan yung violet. Tinapakan ko guys, nahulog ako.
oo. Tinapakan niya guys. Nahulog din ako. Akala ko pwede yun.
Search ko muna guys. Ulitin ko lang kasi nahulog ako. Diba? Ayun lang ah. Mag, mag, unti na lang ako.
Ban, nauna na ako ba na? Oo, una na ako guys kasi matagal pa siya dyan guys.
Guys, nandito na ako guys sa kanya. Ah! Nahulog ako! Dumiretso agad ako. Di na ako mag-headless guys kasi padagal, patagal lang po kasi yun. Kaya diretso na lang tayo mag-ano. Ayun guys oh. Wala, paano ako nahulog?
Antayin kita dito oh.
What?
Dito ako nahulog.
Ayun guys, nagsasabi na sila ng headless kasi gaya-gaya. Kailangan lang natin magdahan-dahan kasi.
Ayun na siya guys! Sabi niya na siya guys!
Guys, dito ako nahuhulog eh. Delikado daw kasi dito. Guys, so diyan ano, delikado. Kaya kailangan lang natin.
Meron pa isa yan.
And nandito na ata siya guys.
Okay, come, come, come!
Ah! Ah, bawal natin tapakan ng violet kasi nga mahuhulog ako. Diyan guys, so bawal natin tapakan yan. Kasi nga mahuhulog ako. Ayun guys, oh.
Pag naapakan niyo guys yung violet, ano, wala.
Guys, gusto ko sana mag-shortcut kaso nga lang si Lil Rosa lang nakakagawa, no? Kaya niya kasi dito mag-shortcut, no?
Paano to?
Dito lang kasi yun, ah.
I'm here na. Hindi mo na ako ba? Kinakabahan.